Ano naman na yung paing, oh. Grabe. Ayun mga tropa, pinatikim natin, oh. Oh, anong lasa, Maidi?
Masarap.
Sarap. Oh, dito na lang kayo kakain kasi walang ilaw, eh.
Mapait keso kaso masarap.
Ah, kita mo? Ayun, oh. Okay. Finish na yung apretado natin. Eh. Pero tingin ko kulang pa ng tubig eh.
Baka mamaya sumama na naman yung papel eh. Ayan, bilis. Ito matagal ito lutuin eh. Itong oh, kasama na naman. Ayan. Ayan. Ano natin? Ayan. Lagyan natin ng tubig. Yun o. Oh. May nuggets pa tayo. Magluluto pa tayo. Piprito tayo ng nuggets. The best. Ayan, kasi darating yung... Okay, final halo. Yun, magpakulo na tayo ng pasta. Lalagyan natin ng asin at mantika yung tubig. Pero hintayin muna natin kumulo bago natin ilagay yung pasta. Alright. Ilagay na natin itong pasta. Yun, maganda oh. Ayan po. <clears throat> Yun, luto na ang pasta natin. Yun, natapos na yung ating pasta, naluto na. Ang isusunod natin ay yung sauce ng carbonara. Alright. Wow. Kinamay ko na. Wow. Wow. Ano? Ilalagay na natin sa loob. Tapos lalagyan natin sa magandang lalagyan. Pe-prepare natin pero mamaya na.
One eternity later.
Oh, wish!
Wish ka, Rod.
Wish ko lang.
Yay! Happy birthday, Skibidi Toilet!
Oh. Kain na. Oh, sige na.
Picture mo, picture
Ay, picture pa pala. Oh, picture kayo lahat. Amin na. Oh, shoutout muna. Amin na, picture ko kayo sinong ano.
Sabi ko sa nanay ko, sa McDo gaganapin.
Oh, galing mo ah, yari ka ngayon. Oh, kakain na sila. Marami sila. Oh.
Bibigyan namin yung advice.
Ay, oo, sige.
Ito isang ano?
Ha?
Isang buo?
Ha? Oh, ibigay mo na sa kanila lahat yan. Hindi, sige, mamaya. Babaunan natin si advisor mo. Uy! Ayan, oh, inaano ka niya, no? Ni Pitok. Sige na. Yung crush ni Be?
Wala
Akong crush dito.
Ah, wala daw pala. Medyo na to, ah.
Kasi kan batalel ko, samgyupsal kay wadya kay.
Sabi ko na Kuya Budi, sabi ko, mag-teacher na ako sa school.
Subo.
Sabi ko, mag-audition ako sa Chines. Ako rin, tapos